Hello guys, maulan na umaga sa inyo lahat at welcome back sa aking channel. For today's video, i-share ko lang sa inyo guys kung ano nga bang paninda na pwede nilang mabili dito sa aming tindahan. Okay guys, let's go! Okay guys, i-share ko lang guys kung ano nga bang paninda ang pwede nilang mabili dito sa aming sari-sari store. Umpisa natin guys dito sa isda. Meron kami guys dito ng isdang
Buksan mo. Dorado.
dorado. At meron din kami isda guys na pampano. Malaking sapsap. Tapos dito guys ay meron din kaming isdang, kita nyo ba?
Balsa.
Ayan guys oh. Balsa. Tapos dito ay meron din kami dito guys na tilapia at bangus. Anong tawag dito, Des?
Salingas.
Dito guys ay meron din kaming isdang maliliit sa linyasi. Masarap to guys sa paksiw.
Prito.
Prito o kaya paksiw. Dito naman guys sa bandang gilid ay meron kami sari-saring gulay na pwede nilang mabili tulad ng sitaw, ampalaya, carrots, at labanos.
Talong.
At talong. Ito guys oh. Napakamahal ng talong ngayon guys. Ang kilo ng talong ngayon ay 140 per kilo. Tapos meron din kami guys dito ang pipino. Yung pipino ay medyo mura lang.
Hindi na
Pechay Baguio at mga saging. Tapos ito naman guys yung binili kong ano. Repolyo! Ito guys, repolyo. Ang tawag dito guys ay isang bundle. Ang kuha ko dito ngayon guys ay 480. Medyo mahal siya ngayong araw. Aray ko po. Tapos may binili rin ako guys na bagong isda. Ang kuha ko sa kalahating karton ay ito yung karton niya guys. Oh. Ang kuha ko dito guys ay 180. Tapos may laman siya na 3, 6, 9, 12, 12. Tapos ang bentahan na namin dyan ay 20 pesos.
25.
Ay, sorry, 25 pala.
Dito naman guys ay may sari-sari kaming frozen. Pakita ko sa inyo guys. Oh, may sari-sari din kami ditong tindang mga frozen food. Tulad nito, salami. Tapos itong skinless, kikiam. Ito, tocino, at crispy burger, idol, holiday, tapos bossing hotdog, tapos holiday cheese dog na malaki.
Sisig. May sisig. Sisig. Putlong.
Putlong ang tawag dito guys. Tapos meron din kaming manok,
Hindi mo pa nga sinama yung Shanghai?
baboy. Ito lang muna yung nilabas namin guys na baboy kasi may tira kami kahapon kaya ito muna yung iuuna namin baka sakali maubos. Tapos meron din guys na atay. Tapos ito naman guys yung tinatawag namin ditong dila-dila na ini-slice. Meron din siya guys na longganisa. Tapos kumuha rin kanina guys si Alice ng konting tahong para yung mga gustong magsabaw. Ayan guys. Oh.
Wala na panahon.
Guys, sa ngayon ay yun lang muna, at kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kang update sa mga bagong video na i-upload ko.
Aking i-upload. Magkano to?
Thank you guys!